Tips para magtagal ang inyong engine. Well, number one dyan, upon start, huwag nyo kagad ibibirit. Kumbaga, hayaan nyo muna siya mag-warm up para at least yung mga components sa inyong engine ay ma-fully lubricate. Kumbaga, hayaan nyo muna siyang makuha niya yung kanyang operating temperature. Well, pwede nyo naman siyang itakbo pero huwag ninyong ibibirit. And second, siguraduhin natin na palitan natin yung oil natin doon sa recommended na interval ng oil na ilalagay natin. Like for example, kung mineral yung ilalagay ninyo, make sure na palitan nyo yan every three months or every five thousand kilometers. At kung fully synthetic naman yan, make sure na papalitan natin yan every ten thousand kilometers or every six months. Then yun, number three, siguraduhin din natin na maayos yung nilalagay nating fuel sa ating sasakyan. Isang advice ko dyan, magpagas kayo dun sa mga tingin ninyong maayos at malinis ang fuel na pinuproduce nila. Then fourth is siguraduhin natin na maganda yung cooling system ng ating sasakyan. Actually, isa yan sa mga reason kung bakit nasisira kaagad ang engine pag nag-o-overheat, no? Kaya dapat lagi nyo i-check yung coolant. At kung may auxiliary fan motor yan, i-check nyo rin kung maganda yung kanyang takbo aside dun sa radiator at yung iba pang mga component na related sa cooling system. Well, sobrang importante, no, na inaalagaan natin yung ating engine para hindi rin magka-problema at mas magtagal at hindi rin tayo gumastos ng napakalaki. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button dyan sa baba, at sa Facebook, click lang yung follow sa taas, at sa TikTok, click ko lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.